Nagbanggaan ang barko ng China at Pilipinas sa isang resupply mission kaninang umaga sa Ayungin Shoal. Panoorin ang actual video mamaya. At nakaalis na ang dalawang survey ship ng China na pumasok sa Philippine Rise, pero tiniyak ng Philippine Navy na wala daw dapat ikabahala sa dalawang Chinese research vessel, pero marami ang dismayado sa pahayag na yan ng Philippine Navy, at palaisipan pa rin hanggang sa ngayon. Ayon pa sa mga eksperto, ito ay isang terrain mapping ng China para makapwesto sa lugar ang mga submarine nito. Kaya't para malaman ang buong detalye ay tumutok at makinig. Kaninang umaga ang Philippine Coast Guard vessels na B R P Cabra at B R P Sindangan kasama si Admiral Ronnie Helgavan para suportahan ang rotation ng reprovisioning operation ng Armed Forces of the Philippines. Sa buong operasyon, ang mga barko ng Philippine Coast Guard ay nahaharap sa mapanganib na maniobra at panghaharang mula sa mga barko ng China Coast Guard at Chinese Maritime Militia. Ang kanilang walang ingat at ilegal na aksyon ay humantong sa isang banggaan sa pagitan ng M R I V four thousand seven at China Coast Guard two thousand five hundred fifty-five na nagresulta ng maliit na pinsala sa istruktura ng barko ng Philippine Coast Guard, pero nagpatuloy pa rin ang misyon ng Philippine Coast Guard.
Ayon naman sa China Coast Guard, nagsagawa umano sila ng control measure upang harangin ang mga barko ng Pilipinas alinsunod sa kanilang batas dahil sa illegal daw na pumasok ang mga barko ng Pilipinas sa kanilang exclusive economic zone. Samantala pumalag ang China sa naging pahayag ni Philippine Ambassador to the United States si Manuel Romualdez kaugnay sa usapin sa West Philippine Sea. Sa inilabas kasi na statement may Romualdez na haharapan niya ang Pilipinas sa agresibong panghaharas ng China. Para sa opisyal kailangang maging makatuwang ng Pilipinas ang Australia at Estados Unidos na labanan ang China sa kanilang pambubuli, pero ayon sa Embahada ng China sa Maynila, ginagamit lamang umano ng mga opisyal ang isyu sa West Philippine Sea upang magingay at pag-usapan ang walang batayan na akusasyon laban sa China, habang ang China ay nagpapakita ng lalong agresibong paninindigan sa kanilang maritime dispute sa West Philippine Sea. Sinabi noong Biyernes ni A F P Chief of Staff General Romeo Brawner, na sa mga susunod na buwan ay magsasagawa ang Pilipinas at Amerika ng mas marami pang joint patrol sa West Philippine Sea, na nasa loob ng exclusive economic zone ng bansa.
Sa ibang balita naman mga kabayan, tungkol ito sa dalawang survey ship ng China na pumasok sa exclusive economic zone ng Pilipinas at tumambay umano sa Philippine Rise, dumaan ang nasabing barko sa Batanes at Babuyan Island, at wala umanong kaalam-alam ang Philippine Coast Guard at Philippine Navy sa aktibidad nito sa lugar. Sa ngayon ay nakaalis na ang dalawang survey ship ng China at tiniyak ng Philippine Navy na wala daw dapat ikabahala sa dalawang Chinese research vessel. Pero marami ang dismayado sa pahayag na yan ng Philippine Navy. Nakasaad naman sa UNCLOS na pwedeng dumaan ang mga barko ng sinumang bansa sa isang exclusive economic zone ng bansa. Pero kung magsasagawa ito ng research sa ilalim ng dagat ay isang paglabag ito sa batas, maliban na lang kung mayroon itong kaordinasyon. Sa ngayon ay wala pang matibay na sagot kung nagsagawa nga ba ng research ang dalawang barko ng China sa Philippine Rise at palaisipan pa rin hanggang ngayon ang ginawang pagpasok ng dalawang Chinese research vessel sa dagat ng Pilipinas. Interesado ang China sa Philippine Rise dahil bukod na sagana sa yamang dagat, ayon sa ilang eksperto ito ay may kinalaman sa tensyon sa pagitan ng Taiwan at China, at posibleng sinusurvey ng nasabing mga barko ang ilalim ng dagat na pwede umano daanan ng mga submarine ng China na aatake sa Taiwan, at sa mga bansang kakampi sa Taiwan sakaling sumiklab ang digmaan. Ayon sa India, hindi ito ordinaryong survey ship lamang dahil ito ay isang especially I A, dahil may koneksyon umano ito sa militar ng China. Samantala, pakinggan naman natin mga kabayan ang pahayag ni former Presidential Advisor for Political Affairs Ronald Llamas tungkol sa posibleng pakay umano ng dalawang survey ship ng China.
Yung ating landmass, 'no?
Mm, mm.
Parang dadaan sila sa ating landmass, eh, kung gusto nila sakupin 'yan, 'no?
Oo, para makatawid dun, hmm.
Sa kanila ay mahalaga 'yan dahil diyan yung entry point galing sa Pacific, 'no, kung sakaling magkakaroon ng gulo sa Taiwan o sa South China Sea.
Mm. Oo. Mm, mm. Dun pupunta, hmm.
Diyan papasok yung suporta, halimbawa Amerikano, Australiano, New Zealand, et cetera.
Mm, oo. Mm, mm.
Diyan diyan posibleng dadaan. Kaya, ah, medyo interesado diyan ang China. Ngayon dun sa ating twelve nautical miles na sovereign na territory, pwedeng dumaan diyan ang mga barko, 'no?
Mm.
Tawag diyan, innocent passage.
Innocent passage 'yan, hmm.
Basta basta hindi nila tine-threaten tayo at susunod sila sa ating mga susunod sila sa ating mga batas.
Mm, tatawid lang. Mm.
Bakit?
Mm.
Mhm.
Teritoryo natin 'yan, eh. Pwede kang dumaan pero susundin mo yung ating batas.
Mm.
Ang tawag diyan, innocent passage, 'no?
Oo. Innocent
Mhm.
Ngayon dun sa ating sa ating two hundred nautical miles, 'no, meron diyang tinatawag na freedom of navigation.
passage, for trade, for trade 'yan, oo.
Oh.
Mm.
Ibig sabihin pwede silang dumaan diyan, 'no, pero hindi nila pwedeng i-exploit yung ilalim.
Mm. Oo, oo.
Mhm.
Sila sa surface, sa taas.
Mm, mm.
Halimbawa, maglalagay sila ng mga probe, 'no, yung probe para tignan yung ilalim, bawal 'yan.
Mm. Mm, bawal na.
Hmm.
Halimbawa, magse-send sila ng divers para suriin yung ating la yung ating ilalim ng dagat, bawal 'yan, 'no, unless may coordination sa atin.
Mm, explore, oo, bawal 'yan.
Meron tayong regulatory powers sa ilalim ng dagat dahil tayo lang ang merong, ah, exclusive right para i-exploit 'yan.
'Yan, oo. Mm. Mm. Mm.
Mhm.
Ngayon, yung sinasabi ni Ina na, "Hindi, dumadaan lang naman, freedom of navigation lang naman."
Mm. Hmm.
Alam mo yung pagdaan kasi dapat diretso 'yan, eh.
Hmm.
Oo, monitoring natin dun sa tatlong Chinese vessels, criss-cross, 'no?
Oo. Mm, criss-cross, ah, oo.
Pabalik-balik, paikot-ikot.
Oo, oo.
Hindi yan freedom of navigation.
Baka naliligaw Sec, baka naliligaw lang o saan ba ako pupunta?
Ibig sabihin or Ikalawa ikalawa, yan ay research vessels.
Oo.
Mhm.
Naku, yun ang mat matindi ro'n, eh, oo.
Research vessels yan, eh. Ibig sabihin ang sole function niyan mag-research.
Mm.
Anong nire-research nila?
Oo, oo.
Mhm.
Lalo na kung criss-cross at paikot yung kanilang ruta. Ano yung
Mm.
Mhm.
nire-research nila? Eh, most probably nire-research nila yung ilalim ng Benham Rise o Philippine Rise o Eastern Eastern Philippine Sea.
Mm. Mm. Mm.
Mhm.
Bakit nila nire-research? Dalawa ang posible diyan, eh.
Hmm.
Una, dahil napakayaman niyan sa natural resources, 'no?
Mm, grabe, oo.
Napakayaman niyan, parang West Philippine
Mangunguha na naman sila ng pagong, oo, sige.
Oo, so yun, ang kinukuha nila, nire-research nila. Pero yung mas delikado, 'no, nire-research nila yung ilalim na 'yan.
Hmm.
Paano parang kuwan yan, eh, sa giyera, kailangan alam mo yung terrain.
Mm. 'Yon.
Oo.
Halimbawa sa mga submarine, 'no, sa mga submarine kailangan kabisado bundok, dapat ka kabi kabisado nila yung mga plateau, 'no, dapat kabisado nila yung ilalim ng kung
Mm, dun na sana ako papunta, eh, oo. Mm. Mina-mapping Sec, diretsuhin mo na ako,
Oo.
Oo.
mina-mapping nila yung ilalim, oo, siyempre, oh.
Mapping yung terrain para sa preparasyon sa giyera, 'no?
Oo, kaya nga criss-cross, eh, oo. Mm.
Oo.
Military yung purpose. Yun yung delikado, hindi nila pwedeng gawin 'yan, 'no?
Mm. Oo.
Mhm.
Kaya mahalaga itong usapin na ito, eh, dahil ang layo nito sa South China Sea. Nandun
Mhm.
Oo, magulo na talaga sila.
na 'to sa Pacific. Bakit anong ginagawa nilang pag-research diyan?
Mm.
Dalawa lang ang posible, yung natural resources na meron silang masamang balakin at ikalawa, yung mapping ng terrain para sa giyera,
Hmm. Mhm. Mm.
Oo.
'no?
Kasi baka ang press release na naman nila Sec niyan, eh, "We have absolute right because of our twenty-three dash line."
So sir Oo.
Naku, dumagdag ng dumagdag, eh, 'no?
So Sec, what do you make of this state
Este, ang malinaw sa aking statement ay nakalabas na.
Mm.
Oh, okey, okey.
Nakalabas na sa ating teritoryo kaya wala na silang threat.
Mm.
Pero titignan mo nakalabas na dahil tapos na mag-research. Ibig
Oo.
Oo.
sabihin, habang nagre-research ay hindi natin itinaboy, 'no? Hindi natin naitaboy sa ating
Oo.
Mhm.
sariling teritoryo, sa ating sariling bakuran, 'no?
Mm.
Mhm.
Yun yung siyempre medyo baka nahihiya rin yung ating Philippine Navy na wala silang nagawa, 'di ba?
Mhm.
Oo, at wala tayong pang-monitor, oo.
Dapat kasi diyan tinaboy, eh. Lalo na kung nagpapad ang research vessel kasi meron 'yang deep sea probe.
Oo.
Mhm.
Ibig sabihin, pino-probe niyan yung ilalim ng dagat.
Mhm.
Mm, sonar 'yan, oo.
Bawal yun.
Oo, alright.
No? Sa international,
Baka inaalam nila, Sec, kung meron na tayong submarine kasi 'di ba lately sabi ni oo.
dapat sa taas lang sila eh. Dapat sa taas lang sila. Hindi, hiramin natin yung submarine ni Chavit Singson.
'Di ba?